Bea Alonzo, isinapubliko na ang lihim na anak nila ni Dominic Roque. Matapos ang kontrobersyal na hinarap ng relasyon nila Bea Alonzo at Dominic Roque ay napalitan naman ito ng magandang balita. Matapos pumutok ang balita na umano'y nagkaayos sila. Matapos ang ilang buwan nilang pagkakahiwalay. Ayon nga sa usap-usapan ay nagdesisyon na rin ang mga ito na itutuloy na nila ang naudlot nilang kasal. Bagamat wala pang personal na pag-amin mula sa mga ito, ang pagbabalikan nila ay kalat na kalat na ito sa social media. Base na rin sa mga larawan na magkasama sila. Maging ang mga tagahanga ng mga ito ay natutuwa dahil nangibabaw raw sa mga ito ang magkapatawaran at ipagpatuloy ang naudlot nilang relasyon. Ngunit isang nakakagulat na balita naman ngayon online ang mas nagpainit sa kanilang mga pangalan. Matapos nga lumabas ang balitang nagkabalikan sila, ay may naging tanong ang marami kung ano raw kaya ang nagawa ni Dominic at nakakumbinsi ito si Bea Alonzo na muli silang magkaayos. Ayon sa aming source, isang tao raw ang dahilan bakit sila muling nagkaayos ni Dominic. Isang larawan ngayon ang pinag-uusapan. Ang larawang ito ay larawan nila ni Dominic na may kasamang bata. Komento ng ilan, di kaya ito raw ang dahilan bakit sila muling nagkaayos. Ngunit tanong naman ng iba, ano daw kaya ang koneksyon ng batang ito? Anak kaya raw nila ito at inilihim sa publiko?